Init. Pilipinas talaga. Init. Teka. Sino pala magbabantay ng pagkain? Uy, eh. Basta. Wala. Buti naman at dumating ka. Kasi, aalis ako. Ngayon, yung mga pagkain, wala magbabantay. So, ang gagawin mo, upo ka lang dyan. Yan, upo ka dyan, ha? Okay? Hawakan mo to. Okay? Hawakan mo yan, ha? Pag may nakita kang langaw na dumapo dyan, patayin mo. Okay? Get? Get? Huwag kang alis yan, ha? Alis na ako. Ha? Okay. Eh.